Hi guys! Ngayon ay nandito kami sa isang resort ng Laiya, Batangas. Ayan, naglalakad na kami para pumunta sa aming cottage. Um, white sand siya guys. Ayan yung mga rooms dyan. Pag yan, overnight, meron yung mga aircon, refrigerator, yung mga, yung mga ano dyan, mga house-house na yan, may lutuan. Mura lang siya talaga guys, as in, affordable mo siya. At ayan guys, hinahanap na namin ang aming cottage, kung saan kami pupwesto ng aming cottage. Ayan. At ayan yung guys, yung aming mga dalang mga pagkain. Nasa cart guys. Meron silang lagayan ng cart.
Ayan, may bundok dito guys. Ang ganda. Parang nasusunog. Kuya, nasusunog ba sa taas?
Hindi po.
Ano yan? Ha? Ay, ulap ba yung may team? Ay, sa parang ano? Ay guys, akala ko ano. Akala ko yan is ano, nasusunog. Yung pala ulap yan. Kasi it's ano, uh, what time is it right now? five forty-two in the morning.
Ay, yung gamit natin, lagay natin, nabibigat na
Ayan guys, ang ganda dito, Laiya, Batangas.
Ayan guys, andyan na kami sa dagat. At nag-ano na ako, nagtampisaw na ako. At ayan guys, nakita niyo bang bundok na yan? Akala ko talaga nasusunog yung bundok na yan. Pero ulap yan guys. Grabe yung bundok na yan. Sobrang lapit sa ulap. Akalain mo talaga na nasusunog yun. Ayan. Ang linis ng tubig. Ayan, may banana boat pa. May mga tao. Alam niyo ba yung dagat na nice, nice, nice talaga.
Guys, ang ganda ng dagat. This is a white sand beach, guys. Here. And Ashley is there. And this is our floaty. Anyari? Anyari sa'yo? Ashley! Dito! O M G, I'm peeing. I, I want to pee. Wait a minute, guys. I need to pee. And the water. Oh, the water is very, ano, wavy.
Did you sit down? I'm done peeing. Ashley, come here! Oh! Guys. Guys, naglalaro si Ashley ng buhangin. Oh my goodness! Ni Ashley, guys. Na ano daw yung paa niya madumi. Kaya hinugasan niya yung slippers niya. Kasi maraming buhangin pumapasok. Ayan siya. Nilinisan niya. Ayan na siya. Oh, oh, oh! <laughs> Bakit? <laughs> Nagrereklamo siya kasi madumi nga daw. <laughs> Ang arte, ano? Mm. Ah. Oh, clean na. It's okay. <laughs> Guys, ang arte talaga ng anak ko. Tingnan niyo naman yan. Dito, dito. Oh, dali. Oh, maghugas mo na isang paa. Hugasan mo muna yan. Oh, dali. Ah! <laughs> Guys, ang arte talaga. Oh my goodness! Naabot ako ng tubig dito. Guys, ayan, nag-ihaw kami ng isda. And it's so very mainit na ngayong oras na to, guys. It's nine forty-one, pero ang init na. Grabe. Sobrang init na siya. Magkaka-sunburn na dyan pag naligo, pero hindi muna kami naligo. At nag-ihaw ako ng isda. Ito yung cottage namin. Ito yung mga kasama ko.
Ashley, ano Ashley, bibihis ka na ba? Ba't parang malungkot ka? Gusto pa mag-swim? Eh, ano gusto mo? Ah, ano gusto mo? Magbihis na? Bihisan na kita.
Hindi mo kaya nabasa ako.